<laughs> Hintayin ko kayo dito. <laughs>
Eh, malapit na matapos.
Brad!
Oh, tagal mo naman, oy. Dapat tulungan mo ako.
Ano yan? Ano yan?
Nagawa ng bahay ng gagamba.
Ano kayang ginagawa nitong dalawang taong to? <laughs> Uy, may hinawakan man. <laughs> Makinig daw. Ha?
Nagawa ng bahay ng gagamba.
<laughs> Parang naggagawa ng bahay ng gagamba. <laughs> Bahay ng gagamba nga. <laughs> May plano siguro itong mga manguha ng gagamba ngayon ba? <laughs>
Maghanap man tayo ng gagamba ngayon.
Oh, ngayon na pala yun.
Ah, ngayon, oy.
Akala ko di pa ngayon kasi punta sana ako.
Oh.
Manghiram sana ako kay Brado.
<laughs> Oh, tapos na. Tapos na.
Ngayon na pala.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Puno yan mamaya. Puno.
Puno to. Ha, maghanap tayo.
Marami, marami dito eh.
<laughs> Tara, tara.
Tara, tara. Marami dito.
May naisip akong kalokohan. Yan. <laughs> Parang magpunta na sila. Manghanap ng gagamba ba? <laughs> Kasi may gagawa ay, may gagawin mga akong kalokohan. <laughs> May naisip na ko. Ngayon kayo. <laughs> Gagalit talaga kayong dalawa. <laughs> Kukunin ko yun. Kukunin ko. Kukunin ko to. <laughs> Ito ang gagamitin ko. Pang ano sa ila, sa kanila ba? <laughs> Para mahanap nila. Sabi nila, ha, may sapot ng gagamba. <laughs> Pero hindi pala ito sapot ng gagamba. <laughs> Ako pala to. <laughs> Yun na. Parang papunta na sila. Uunahan ko na. <laughs> Papunta sila dito. <laughs> Dito ko ilagay yung banting ba. <laughs> Bilisan natin kay baka magdating na yung dalawa kong kaibigan. <laughs> Tamang-tama dyan. <laughs> Para sabihin na gagamba yan. Yun. <laughs> Tapos dito. Yun. <laughs> Para sabihin nila, gagamba talaga. <laughs> Punta tayo doon. Sa malayong sa malayo. <laughs> Dito ba, ilagay natin dito. Yun. <laughs> Para sabihin nilang gagamba talaga to. Punta tayo dito. <laughs> Yan. Talagang aabot talaga dyan. <laughs> Talagang maluloko ang dalawang to. <laughs> Lulukuhin itong dalawa. <laughs> Dito. Dito ko ilagay. <laughs> Sa itaas.
Saan kaya tayo maghanap dito ng gagamba ba?
Brad, saan tayo magsimula?
Dito kaya o dito? Ah, dito na lang.
Ah, dito lang. Dito kasi mas makapal yung bayabas.
Dito, dito.
<laughs> Ha? May totoong sapot na. <laughs> Tapos aakyat ako doon sa itaas. <laughs>
May lawa, bro.
Uy, ang kapal, Brad. Uy, dito ka muna ba? Oh, naman. Ang lawa niya, makapal pa, oh. Swerte tayo.
No. <laughs> Malagkit-lagkit. Ano to ha? Sapot na to ha.
Da, ang layo pa sa lawa, Brad, oh. Hang hala.
Ang layo siguro, ang laki siguro nun.
Ang layo, Brad. Puntahan natin, Brad. Tara.
Tara, tara, tara.
Layo, Brad. Ano?
Grabe.
Oh, iba man yung nahanap natin.
Di ba yan gagambay?
Ano man to? Niyog, nasa bayabas. Ano ba yan, oy?
Baka pagkain niya ng gagamba, ang laki naman siguro ng gagamba.
Dito pa, Brad.
Layo na lang nilakad natin ah.
Ah, oh, ang layo-layo na naman natin, uy.
Layo na.
Pas ba't ang taas ng sapot na to? Ano kang klase gagamba to?
Yun yung mga
Ba't ang taas ng sapot?
dulo sa dulo sa dulo. Dulo pa.
<laughs> Ayun, malapit na sila.
Malapit na, malapit.
Taas ng sapot man.
Mag-prepare na ako.
Yung sapot.
<laughs> Mag-prepare na, nandyan na.
Ang laki siguro nito.
Nandyan na yung dalawa.
Bilisan mo, bilisan mo, baka makawala.
<laughs>
Bilisan mo. Baka makawala to.
Ngayon kayo. <laughs>
Puntahan natin, puntahan natin. Tara, tara, tara. Tara.
Ayan na. Lapit na. <laughs>
Lapit na. Layo pa naman ito, uy.
Dahan-dahan na nga, baka maputol. Di natin mahanap yun.
Uy, baka doon, uy. Doon sa may ano. Sa palok ba?
Yan, sampalok yan ah.
Ayun. Uy.
Ano to?
Ano man to? Uy.
Dito?
Iba man.
Ayan.
Anong iba?
Ah, buwang! Buwang ka talaga!
Abuang ka man, Bradoy.
Ano bang hinahanap nyo?
Nagagamba. Naghanap kami ng gagamba dito.
Gagamba eh, gagamba man yan!
Buang ka man.
Ba't paniki?
Ano gagamba? Ba't paniki man ang lumabas?
Sinayang mo lang yung oras namin ah!
<laughs> Namin dito ah.
Sinayang mo yung oras namin!